Ano, nahuli ka? Ngiting-ngiti ka na naman. Malamig kasi. Ano, naka-aircon? Naka-aircon, kaya hindi masingga si Khoury? Ha? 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 Ano? Tulog na? Tulog na? Tulog ka na? Ha? Hindi ka pa tutulog? Oo. Hindi ka pa inaantok, ano? Hindi pa, hindi pa. Say no. Ano? Ay, nagpapalo mo naman. Oh? Oh, oh, ano? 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 Ano yun? Ano yun? Aba! Ang ingay mo ah! Madaldal. Madaldal. Ang daldal naman. Oh, daldal naman ng maganda. Madaldal talaga ang maganda, ano? Oo. Oo. Chismosa ka din. Hindi chismosa tayo, ano? Chismosa tayong dalawa? Ha? Chismosa tayong dalawa? Oo. Ano yun? May chismis ka, ano? Oo. Ano yun? Ano chismis mo? May chismis ka? Ah? Ah, ano yun? May chismis ka?
Hmm.
Ha? Ano? Ano? May sasabihin ka pa? Wala na? Wala na? Nalobat na, oh. Lobat na, oh. Lobat na, oh.
Lobat na.
Hindi na nagalaw, oh. Lobat na, lobat.